Saan na kaya yung tao dito? Naka-play yung video eh, wala siya. Ayun, galing pala siya ng palengke, namili pa ng liner, naka-plastic pa talaga. Joke lang yon mga Tropameks, kaya po naka-plastic yan dahil galing po yan ng freezer, pinalamig po yan ng halos twelve hours. Yan po yung kinating natin na liner o sinira po natin dahil bumuka nga po yung liner dahil hindi natin mapalabas sa press, kaya obligadong katingin o sirain yung kanyang liner mga Tropameks. Kaya po pag kami yung nagkakabit mga tropa, yung bagong liner na nakikita nyong pinapasok natin, binabawasan na namin yan o binawasan na po yan ng bisor namin para once na ipagawa sa amin ulit, eh matututukan na po yan ng puller, mapapalabas na natin ang buo sa press. Ganyan lang mga Tropameks ang technique para hindi po siya umikom, palamigin nyo po sa pressure yung liner. Once na ipinasok nyo po kay siyan na hindi po malamig, may tendency po na umikom yung liner. Problema nyo po yan pag sumabit yung kanyang piston. Kung wala pong pressure mga Tropameks po, pwede naman crack ice basta mapalamig natin yung liner. At yun, sana may nakuha kayong konting idea sa maikling video na yan, lalong lalo na po yung mga baguhan nating Tropameks. Palike and pa lang po dyan at pa-share na rin kung inyo pong naibigan. Marami pong salamat. Sumilip pa siya oh.